Kini sila ang mga kawatan sa merkado. Si Jurem, si Brandon, si John Ed, ug si Uber, ang mga kawatan sa merkado. <laughs> Duo na na, iba na ebidensya nga nawat sila sa merkado. <laughs> Bukan na ilang kaliwat.
Nanded.
Hapit sila sa kumpiteran kay hold up.
Ano lagi si Christy?
Mister B B A, number one player of the century. Videoan lang now. O kumana atong report. <laughs>
Nabis na.
Ta. O karon nila akong ginadala silang hideout. <laughs> Ta ato, gabuhat-buhat na siya siyang special. Oh, ito ka rin lang kabuang. Tura, tura, kapag yun.